Magandang araw po sa inyong lahat. Tamang pag-unawa sa mga English na salitang pinagsasama. Okay po, para magawa nyo po yan, maganda pong pag-aralan nyo itong tinatawag na collocation na kung saan ay pinagsasama po yung noun plus preposition o verb plus preposition na kung saan ay nakakapagbigay po ng panibagong kahulugan. Okay? At ito po yung aking halimbawa, katulad po nito, itong connection with noun plus preposition na with. Okay, na kapag tinagalog po yan, nakakapagbigay po ng panibagong ibig na sabihin. Katulad po nitong kaugnayan sa, kung saan ay, sa English ay connection with. Halimbawa po, wala akong kaugnayan sa kanya. I have no connection with him. Kung yung him po ay, ay yung gusto nyong gamitin para sa salitang kanya, kung saan ay lalaki. Pag her po ang ginamit nyo, babae po yon. Okay? Sa panghalimbawa, wala, wala kang kaugnayan sa kanila. Kapag in English po yan, you have no connection with them. Gano'n naman po. Okay? Subukan naman natin itong may pangalan. Wala si Tarzan kaugnayan kay Mario. Kapag in English po yan, Tarzan has no connection with Mario. O kaya ito, wala iyong kaugnayan sa amin. Kapag in English po yan, it has no connection with us. Okay po? So tatandaan nyo na po agad ito, itong connection plus with na collocation nga po ang tawag dyan, na sa Tagalog ay kaugnayan sa. Okay? Kasi itong connection with, meron pa po yan na iba pang ibig na sabihin. At ito po yon na dapat nyong tandaan. Kinalaman sa. Yan naman po. Halimbawa po, wala itong kinalaman sa iyong puso. It has no connection with your heart. Ganon naman po. Okay, so tatandaan nyo po, itong connection with ay maaaring kinalaman sa o, o ito pong kaugnayan sa ang ibig na sabihin. Tapos, itong, ito pong connected to, yan naman po ay verb plus preposition. Okay, pag to naman po ang inyong ikinonekta o ipinareha sa salitang connect, ito naman po ang naibibigay na, na ideya. Nakakonekta. Ibig sabihin niyan, literal na, na meron kayong sinasabi na may connection. Okay, yung kumbaga, makikita nyo talaga. Katulad po nito, it is not connected to this highway. It is not connected to this highway. Kapag yan ay tinagalog nyo, ito ay hindi nakakonekta sa highway na ito. Okay, yung nakikita nyo talaga na may connection. Literal na connection ang pinag-uusapan natin. Okay, mapa, Mapa-wireless connection yan o yung talagang connection na nakikita nyo. Okay? Kasi pag wireless, hindi nyo, hindi nyo po nakikita yung connection, pero meron silang, meron po talaga silang connection. Halimbawa, itong patungkol, patungkol sa server. It is not connected to the server. Ito ay hindi nakakonekta sa server, kaya hindi ka makapag-internet. Walang connection sa, yung laptop mo, walang connection sa server. Okay? So makikitandaan po na ang collocation po ay maganda pong pag-aralan kung ang ating pag-aaralan ay ang pag-unawa sa mga English na salitang pinagsasama. Okay po? So mak- makikitandaan na rin po ang ibig sabihin ng connection with, kung saan ay may dalawa. Kaugnayan sa at saka kinalaman sa. Pag connected to naman, ang ibig sabihin naman po ay nakakonekta na literal ang ating pinag-uusapan na connection. Okay po? Maraming salamat po.